Alright, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Narito na naman po tayo sa Angono Tourism na kung saan ay meron silang bagong inilunsad na isang card kapag po tayo ay nag-travel. Ito po yung BYAHENG ANGONO CARD. Ayan, so aalamin natin paano nga ba gamitin itong BYAHENG ANGONO CARD at bakit kailangan natin ito gamitin para dun sa mga turista na pumupunta po rito sa Angono, Rizal. Saan po ay talagang lagi po silang may bago ngayon at may bago nga dahil inilunsad na yung tinatawag na BYAHENG ANGONO CARD. Ayun, BYAHENG ANGONO CARD. So ayan, bakit inilunsad ito sa mga mahilig magbiyahe at bakit po kailangan itong meron silang card ng Angono? Kaya alamin natin ang buong detalye kung bakit mahalaga na magkaroon tayo ng Biyaheng Angono <laughs> Card. Ayan, so nagkakamali pa tayo, ano, kasi bagong-bago nga ito. Kaya tingnan natin at alamin natin ang buong detalye at papaano gamitin itong BYAHENG ANGONO CARD. Tara, pasok tayo dito sa loob ng Pasalubong Center.
Welcome, mabuhay!
Ang ano? Alright, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Kaharap po natin si Sir Adonis Antolins, ano po. At so ipaalam niya sa atin ang BYAHENG ANGONO CARD. Ano ito at bakit mahalaga na magkaroon tayo ng ganitong klaseng card dito sa Angono, Rizal? Sir Adonis, happy morning po muli.
Po, Miss Horizon, at happy morning po sa lahat ng ating mga viewers.
Alright.
Yes. And dito po sa Angono Tourism, no, part po ito ng programa ng ating mag-ama, ang Serbisyong May Puso. Siyempre, ang ating turismo ay patuloy po nating itinataguyod.
Mm.
Kaya naman po ang tanggapan ng turismo ay may proyekto po na BYAHENG ANGONO CARD.
Mm.
Marami po kasi pumupunta, bumibisita po dito sa bayan ng Angono Rizal, pero wala silang magiging balik.
Mm.
Pero this time, gusto namin pahalagahan lahat ng mga bumibisita. That's why inilulunsad namin o ilulunsad natin ang BYAHENG ANGONO CARD.
Mm. Mm.
Dito ay tampok ang iba't ibang mga business establishment. Ganon din ang mga tourist place, like yung mga Petroglyphs, mga galleries and museum na iikutin ng ating mga So, kapag binisita po natin yung lahat po ng mga tampok nating mga business establishment at ganoon din po yung mga tourist places po, doon sa card kasi nakalagay po yung mga logos, address, contact numbers ng ating mga katuwang, no?
Mm. Mm. Mm.
Ay pag pinuntahan po nyo to, automatic po ito po ay tatatakan, i-stamp ng mga staff ng mga nasabing establishmento, na katibayan na kayo nagpunta doon. So parang siyang loyalty card. Pero ang maganda lang dito, yung binisita ninyo, meron palatandaan na bumisita kayo doon. So I think mga 15 or establishments or 19 establishments yung nakalagay doon. Once you completed that, babalik po kayo sa tourism office. Papakita niyo po sa amin yung BYAHENG ANGONO card and then bibigyan po namin kayo ng gift or reward. Ano-ano yung gift reward na yon? Lahat po ng mga produkto ng ating pong pasalubong ay pwede po namin ibigay sa inyo ng libre. Wala pong bayad.
Wow, libre yun. Sir, paano tayo magkaroon ng BYAHENG ANGONO CARD?
Okay, madali lang po kasi libre lang naman po ito para sa lahat, lalo na po syempre sa lahat ng mga taga-Angono, no? Pumunta lang po kayo sa tanggapan ng tourism office. Puntahan niyo po ang ating pasalubong center. Ito po, nakikita niyo po sa likod ko, no?
Mm. Mm.
Makikita po dito ang iba't ibang klase ng mga pasalubong merchandise. Meron tayong ref magnet, keychain, lahat po ng pwede nating ipamigay na pangsalubong. Ang gagawin niyo lang po ay bumili po kayo ng mga produkto mula sa pasalubong. Meron tayong arte bracelet, no? Meron tayong iba't iba pang mga ref magnet at iba't iba pa. So, kahit anong produkto po, pag bumili kayo, automatic magkakaroon po kayo ng BYAHENG ANGONO CARD. At ito pong BYAHENG ANGONO CARD na to ay meron po tayong talaan na kung saan yung lahat po ng talaan ng mga bumili ng produkto ay ibibigay naman po natin doon sa ating mga katuwang na business establishments para ma-monitor natin na ito pong card na to ay galing talaga sa Angono Tourism Office.
Alright, sir, posible bang magaya yan yung BYAHENG ANGONO CARD? At baka sila, eh, yun, magkaroon ng ganyan na hindi nyo alam po pwede ba yung ganon?
Alright. Actually, Miss Horizon, no, na-anticipate na natin yan. That's why kailangan po pumunta sila dito sa office para po nang sa ganoon, meron po tayong monitoring form or ilalag po natin kung sino po yung mga bumili ng produkto. Then meron pong katumbas na code or number, yung pong card. Let's say you are the number one na bumili ng product, no? Number one yung card mo. So, i-monitor po natin yan. Tapos po, pag pumunta po sila dun sa business establishment, kailangan po same lang din po ng number na nasa amin at pagka parang bibigyan po namin sila ng kopya ba. Hindi po ito magagaya ng kahit na sino kasi meron po tayong tracking number po.
Alright, sir, hanggang kailan pwedeng gamitin yan?
Alright, yun po ang pinakamagandang tanong, hanggang kailan? So you have 3 months, no, para ikutin or puntahan yung lahat po ng mga nakalagay po doong business establishments. So kung let's say 1 month pa lang magawa mo na kagad yun, no, okay lang din yun.
So after 1 month, magawa mo yon, punta ka lang dito sa office, pakita mo yung iyong BYAHENG ANGONO card at ibibigyan ka namin ng gift reward. Or 2 months, 3 months, basta 3 months po ang ating pong validity.
Alright, sir, pwede ba natin pa-try?
Yeah. Alright, narito na po. Ito po yung ating BYAHENG ANGONO card. No, sa harapan makikita po natin ang Biyaheng Angono Art and Culinary Tour kung saan syempre bida ang ating mga higante and the Art Capital of the Philippines, nandyan din ang mag-ama magkasama sa programa. At sa likod po nito, makikita rin po natin, no, yung mga QR code. Kung may mga tanong po kayo, ang ating pong Higantes Festival teaser, ang ating mechanics, at Lipad Angono video. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, yung nilalaman po ng ating BYAHENG ANGONO card. Yan, makikita po natin dito, no? Itinatampok po natin ng iba't ibang business establishments. So, meron tayong 19 or 19, no? Nandyan po ang Art Capital Cafe, Vista Cafe, Coffee Rush, Wings on the Go, Coffee Cafe, Kanto Freestyle, Pablo's, Campo de Angono, Milk and Brew Cafe, Cabecera Cafe, Cafe Gia, Jamaican Pizza, Senor Apetito, Amara's Corner, Balaw Balaw Restaurant, Inday at Pedring, Blanco Museum, Rusticana Cafe at Maestro Cafe. And syempre, yung ating last destination, ang ating Angono Tourism Office. It means Pasalubong Center, diba?
Napasalubong Center. <laughs> Andito na lahat.
Nandito po.
Nandito po, eto tama ba? Dito inilagak itong mga artwork ng mga taga-Angono.
Yes, opo.
Tama po.
Karamihan po ng mga produkto na makikita nyo dito ay artwork ng mga taga-Angono, ng mga artist, no? Siyempre, meron tayong mga magagandang pulseras na gawa ng art, no? Naghahanap ng magandang mga accessories, meron tayo dito made by artists. Kaya pumili kayo dito, grabe. Pagka nakakita po kayo or kailangan nyo po pumunta sa mga magandang mga okasyon, pag may suot kayo ng artist, ay ang ganda, panalo. O, diba? So, syempre, bukod dyan, marami din tayong mga iba't ibang pasalubong. Meron tayong mga higantitos, meron tayong t-shirt, meron tayong sombrero, meron tayong mga paperweight, no? Yung mga nag-o-office na pagka natapatan ng hangin ay lumilipad. So, dito meron tayong mga bato mula sa petroglyphs na ginawa nating paperweight, no? Ganon din, syempre, meron din tayong iba't iba pang mga painting din dito. At saka yan, yung mga bayong, yan, nakikita niyo sa likod, no? Yan, pakita natin. Pakita natin yan. Mga t-shirt, ito po. So, pag nakabili po kayo niyan, maganda po yan. May mga bayong, yan, mga hand made art or paint na nakalagay dyan. So,
Alright. Sir, halimbawa nakarating na ako sa Balaw-Balaw Restaurant. Anong gagawin ulit dito? I-check ba to?
Yes, siyempre po 'pag nag-avail po kayo nito at dito niyo po yan makukuha ha, dito lang po sa tourism office. Hindi po yung mga restaurant na 'to ang mag-i-issue sa inyo ng BYAHENG ANGONO CARD.
Mm.
Ang Angono Tourism Office po, paglilinaw lang po.
Linawin ko lang po, Sir Adonis, ano. Halimbawa nga, pumunta ako sa isang restaurant dito. Yung may-ari ng restaurant, siya na yung
Mag-stamp or maglagay ng sticker kung may sticker sila.
sticker, ganyan, na patunay na pumunta ka doon.
Yes, yes.
Ayan.
Opo, ipapakita niyo lang po ito sa ating mga katuwang na partner o mga business establishment, alam na nila kasi hindi naman po sila malalagay dito kung di po sila aware.
Mm. Alam na nila. Mm. Mm.
So, kailangan niyo lang pong ipakita sa kanila ito physically and then meron po silang listahan ng mga binigyan po namin ng BYAHENG ANGONO CARD. So, kung pagka tama po yung pangalan niyo doon, automatic po lalagyan po nila ito ng tatak check or stamp, nakatibayan na kayo po ay pumunta sa ganong araw.
Mm. Mm.
So, pag nalagyan na po natin, o 18 na lang po. So, para kayong ano, challenge to, 'di ba?
Mm.
Hanggang makumpleto natin.
Mm. Kaya nga. Yung nakaka-challenge doon, ano yung gift?
Yeah.
<laughs> O, di ba?
<laughs> Yes, actually yun nga po 'no, 'pag sinabi nating reward, so ito yung gustong-gusto natin, kailangan natin malaman.
Surprise ba? Mm.
So, most likely lahat po ng produkto natin dito sa Pasalubong Center ay pwede po nating ibigay sa inyo ng libre. So kung nung una bumili kayo, pero sa huli bibigyan po kayo ng libre.
Alright, sir. Sir Adonis, may ano ba? May total or halaga ng kanilang, halimbawa, kumain sa restaurant?
Wala po, wala po, wala po.
Wala naman. Eh kung ano lang, soft drinks. <laughs> Joke. <laughs> Halimbawa,
Usually, 'di ba pumupunta naman tayo sa mga restaurant na kumakain tayo ng umiinom tayo, kumakain tayo.
kakain talaga. Mm.
So, the usual na ginagawa niyo 'pag pumupunta kayo. Ang pinagkaiba nga lang, noon ginagawa niyo yun, walang reward.
Mm.
Pero this time, may reward, 'di ba?
Mm. Meron, oo. So, papaano po niyo naisip yan, sir? At gano'n na lamang po ang inyong pagtugon sa mga turista natin. At yun nga po, biruin mo nakapag-travel na sila ng Angono, na-enjoy na nila, and meron pang reward na binibigay sa inyo. Bakit?
Yes, mahalaga kasi ang bawat turista sa pagpunta nila dito sa ating bayan ng Angono.
Mm.
Bukod sa naitatampok natin yung ating mga katuwang na negosyo, ay nakita rin nila yung mga lugar na hindi nila napupuntahan. At the same time, yung perang ginastos nila, kahit papaano somehow, mababalik ng kaunti. Hindi man ganun paibalik lahat, pero at least, di ba, ang sarap lang sa pakiramdam na napuntahan ko na yun, tapos meron pa akong reward. Ibang klase. Kumbaga talagang sa turismo, aangat ang Angono.
Hi ma'am, from Angono Tourism Office po.
Wow, thank you. Na-surprise naman ako. Ano bang laman nito? Oy, alam mo, ito lotion. Lotion, maliit.
Yes, from Dolly.
Hindi naman sa pag-aano ha, ang ganda ng lotion. Bagay na bagay sa ano natin, yung tema dito, oo.
Sa weather.
Kasi hindi Malagkit. Siya. Gustong gusto ko siya eh. Kaya, pag naubos na, sabi ko bibili ako eh, pero pala binigyan na ako.
Yeah, from Light Skin, Gawi Light Skin.
Ang ganda po nito. Tangkilikin nyo, sobra. At saka yung sabon.
Sabon din.
Ang ganda rin ng sabon.
Koreana from Gawi Light Skin.
Ayan. Thank you, sir. Kailangan ko to. And kailangan nila to.
Yes. Ito may iwagang tote bag.
Para sa mga nagta-travel. At mahilig din ako dito sa bag. <laughs> Enjoy ko. Thank you, Sir Tan. Thank you. <laughs> Okay.
Picture ako rin kayo.
Ayan, sige. Good morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Sino pa pong kailangan na magbigay dapat ng tulong ngayon dito sa Angono Rizal?
Okay, happy morning, Mr.
Yung
Rice.
Hello! Happy Morning Show!
na ito. And sir, yung may napansin na po ba?
Miss Horizon Chaser.
Happy morning, Miss Horizon! So, ngayon,
Happy morning po sa inyo, attorney. Tagal-tagal ng approval po ng FDA.
Narito po tayo live ngayon sa Nueva Ecija para tunghayan natin.
So, Secretary, and congratulations po dito sa naganap na Pamana Agham, Sensya sa Bawat Habi at Hibla. Sec, ano po yung ano nyo, suot nyo?
Ito ay gawa sa pinya at seda or silk.
And ang pasasalamat po natin sa KWF.
So itong
Po natin, ano yung pagbabago na talagang dapat na
Pagka yan po ang ating tinangkilik, yung gustong magpuntahan niyang golf na yan, sir, malaking magagawa sa ekonomiya natin, parang ganyan. So marami mabibigyan ng trabaho. Bukod
Sir, sino pa pong kailangan na magbigay dapat ng tulong ngayon dito sa Angono Rizal?
Okay, happy morning, Mr.
Yung
Horizon.
Happy morning, Miss Horizon.
director, yung kasi marami mga doctors, marami mga ay ang annual scientific meeting.
Yan.
Sir, ano po yung talagang buod nito at tinutukoy natin para sa ating itong tema ninyo, Pilipino Wikang Mapagpalaya, and yung buwan ng Wikang Pambansa 2024, kanino po dapat talaga ito na maipatungkol at ano po ang masasabi natin doon sa gumagamit po ngayon ng wikang banyaga, lalo na po sa sensya at teknolohiya, ano po masabi natin?
Sandali. 1 kilometro ang tanong at isang simetri ang sagot. Sandali lang.
<laughs> Kung ano lang po. <laughs> Oh, sige, sige.
Gutay-gutayin mo, Day.
Alright, para tuloy-tuloy lang. Sige po, i-edit na lang natin. Alright.
Okay, una, ano? <laughs>
<laughs> Ang cute niyo pala, sir.
Ay, cute talaga ako.
<laughs> Alright, basta
Kasi yung tanong mo, isang taong, dalawang semestre ang sagot. <laughs>
<laughs> para natapos na kasi. <laughs> Alright, sir.
Okay, joke lang ako.
Okay lang po. Masaya nga po eh.
Gutay-gutayin mo.
<laughs> Ang sir, napaka <laughs> first time ko to.
Oh,
Makikita natin talagang kayang May kinalaman ba ito? Dito.
Oho.
Alright. So, di ba high-tech ng ating mga tricycle? Ako ito lang. Ay, ba't iba to? Is ano pa po yung dapat nila na maaasahan sa